Magsapatos ka.
Unboxing lang natin ngayon ang order ni Kabayan na dumating. Ito yung Jordan 1 UNC to Chicago na order ni Kabayan, 6.5 women's. Let's go. Kaya thank you kay Kabayan. Thank you kay Kabayang Melanie sa pagtitiwala niya sa atin sa kanyang nagustuhang sapatos at sa atin niya pina-order. Kaya bliss tayo today para mag-unboxing. Ito na. Iba rin yung pag-wrap nila doon eh, no? So, 6.5 women's. Kabayang Melanie, ito na yung order mo. Thank you ulit. Yan yung loob. Amoy check natin. Okay yan. Yung size, tamang tama. Check natin yung isa. Extra lace na kulay red. Yan o, mismatch yung ano niya, yung insole. Kulay blue yung isa, ito red. Size check, okay. Ang cute na ito, oh. Sana happy ka, kabayan, sa first order mo dito sa The Goods. Yung pangalawang unboxing natin ngayon, ito yung order naman ng isang kabayan na ireregalo niya daw sa kanyang asawa. Kaya unboxing na natin yan. Bali, dalawang pairs to. Nagpasabay na rin ako ng isa para hindi naman masayang yung ating ano. Pinasabay natin ay ang ito yung order ni kabayan na pangregalo niya daw sa kanyang asawa. Nike Dunk Low White Rose Whisper, size 7. Size check. Size 7, good. Amoy check. Ayos. Ito na kabayan, no, yung order mo. Wow. Babaeng babae ang kulay. Yung kabila na lang. Size check. Good. Amoy check. Nice. Very nice.
Thank you, kabayan. Sa uulitin ha. Unboxing naman natin ngayon ang Jordan 1 Low Black Electric Green White size 10. Sa mga gusto na ito mga kabayan, PM nyo lang ako. Yan, may extra lace siya. Size 10 guys, Jordan 1 Black White Electric Green. Ganda, no? PM nyo na ako ha. Sa mga gusto na ito. Ganda, may extra lace siya. Amoy check. Size check. Good. All goods. PM nyo na ako kabayan kapag gusto nyo to. Size 10. Jordan 1 Electric Green. Okay. Thank you.
Magsapatos ka.